Xian Lim hindi matanggap na nililigawan ni Paulo Avelino si Kim Chiu. Naglabas na nga ng pahayag ang aktor na si Xian Lim tungkol sa ligawan na nagaganap kina Kim Chiu at Paulo Avelino. Matapos nang maglabas ng pahayag si Paulo Avelino, naglabas din umano ng saloobin si Xian Lim patungkol sa ligawan na nangyayari. Dumaan nga lang ang isang araw ay nagsabi na si Xian Lim sa kanyang video na hindi siya makapaniwala na ganun kabilis at nagkaroon na agad ng manliligaw si Kim Chiu. Maraming mga netizen ang nagtaka kung bakit pa siya naglabas umano ng mga salita. Samantalang tapos na ang ugnayan nilang dalawa ni Xian at Kim. Ayon naman sa ibang mga fans ay mukhang nagseselos ang dating kasintahan at gusto nito ibalik ang mayroon silang dalawa. Marami naman ang nag-aabang sa reaksyon ng aktres na si Kim Chiu kung ano ba ang mga masasabi niya sa nangyayari na ito.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.